Yan guys, nakahuli tayo ng ano dito. Yan. Us. Ayan guys. Yo, what's up mga katuning? At nandito na naman tayo sa panibago nating vlog. So papunta ulit kami sa paglambat. So bali nga pala nag-aano na sila nung nung uh, bangka dahil nga po ano, naghihila na sila dahil nga po yung aming daanan dito is uh, paghibas po, maliit po yung daan, mababaw po. So yun at uh, inahila lang po namin para para kami ay maka makalusot doon. Medyo mahaba-haba <laughs> yung aming inaano kasi yun simula dito hanggang doon, yung inahila ng bangka. So after naman paglampas dito sa may punduhan ng Matalaba, yan, makakalusot ka na dyan simula hanggang sa dagat po. So tara, samahan nyo ulit kami, maglambat naman ulit. Tara, let's go. So yun na nga guys, nagkakalat na sila ng lambat ulit dito sa pinaghulihan po namin dati kay Erlinda. Ayan, kung matatandaan nyo yung ating uh, part one ng video ay uh, hanggang part two, hanggang part three po yun. Ay uh, marami tayong nahuli doon. Isang kalat pa lang ay nakadali na tayo ng uh, halos umabot po ng sampung kilo yung ating nahuli nun time na yun. Ayan, shoutout kay kuya na nakamotor. Siyempre, shoutout din sa ating lahat na aking mga followers dyan na patuloy na nasuporta sa aking mga ginagawang vlog. Ayan. Uh, thank you, thank you po sa inyong lahat. Uh, ayan, so bali natapos na sila ng pagkalat dito sa part dito. Kasi doon sa pinagulihan po namin ng uh, maraming uh, banak-banakan. Tsaka syempre nakahuli din tayo ng mga banak dito nung time na yun. So yun o. Tapos na sila guys at uh, titingnan natin kung ano yung uh, mga tira-tira pa nitong uh, ating pinagulihan dati. Ayan o, napupog na po yung ano. Ayan o guys, napupog na yung ano. Napupog na yung uh, mga banak. Sana may huli tayong bangus, mga katuning.
Ayan mga katuning, sa isang kalat natin mga katuning, may rumpi tayo at saka meron tayong opos. May mga lapinig din tayong kaunti at saka may tilis. Ayan. At meron tayo dyang aligasin.
Wow.
Ano mo yung hinabol nyo? Hindi nyo naabutan?
Hindi.
Bangus?
Ah, dalawa.
Ayun mga katuning, bangus oh. Bangus po. Ayan, kaya kami tumugpa ngayon dahil na balitaan namin na meron ngang nabutas na palaisdaan dyan sa part po dyan sa Tamayo. So nagbabaka sakali kami na baka makahuli kami ng bangus. Kaya kami tumugpa ulit ngayon. So yun na nga at nakahuli tayo ngayon. Ayan, dalawang bangus na agad yung nadali natin mga katuning. Ayan o, ganda ng body oh.
Baka ako at saka ano.
So masasaksihan natin kung buenas pa rin tayo ngayong araw na ito. Sana naman ay marami tayong mahuli kagaya nung nakaraan. Ano mga katuning oh. Ayan oh, pabinig po. Maliliit na samaral. Ayan. Sarap po tinigang ito mga katuning oh. Yan, mga ano naman yan, mga
Angat.
gangat.
Ito, nahulog pa.
Pangpain po sa ano, albog ni Boy Pedel tsaka ni Kuya Bay. Yan oh, mga katuning. Isang kalat po natin mga katuning. Not bad. Yan oh. So masasaksihan natin yung pangalawang kalat mamaya maya lang.
A few moments later.
Yan guys, nakahuli tayo ng ano dito. Yan. Us. Yan guys. Mababas. Mahaba oh. Yan yan yan. Us oh. Okay.
Tapos, anong laman na rin?
Wala. Hindi laging Pasko no. Kuntat ng Pasko.
Pasko, ano ko Pasko talaga?
Hmm, papasko talaga. Ngayon ay wala oh. Swerte lang. So guys, sa post po, uh, sumabit sa ating uh, kalat dito kay Erlinda. Pinagkahulihan po namin ng maraming isda.
Nandun na sa kabila.
Saan?
Nila na sa pundo na.
Doon na no.
Mabilis.
Kadalawang opos naman ano.
Mm.
A few minutes later.
Yo, what's up mga katunying, at uh, makalipas nga pala ang ilang oras ng aming pagkalat dyan sa dagat uh, ng lambat.